Hello guys! For today's ulam nila amo ay nagluto ako ng pinakbet. Ayan. At yung pinakbet ko guys ay merong tawag dito, yung bunga ng malunggay. So ayan, ipapatikim ko sa kanila yung bunga ng malunggay kasi maraming binigay yung kapitbahay na bunga ng malunggay. At saka malunggay na rin binigay niya kasi nagputol siya ng puno ng malunggay. So eto guys yung ulam nila amo. Papakita ko sa inyo yung uh, malunggay na binigay ng aking friend, yung bunga ng malunggay. So eto nga pala yung mga ingredients na ginamit ko. Uh, nagsangkot siya ako ng pork na may taba. And this one naman ay hindi ko na inubos lahat. Uy, merong black, black, black. Hindi ko na inubos lahat kasi bukas magluluto pa ako. Tapos ito naman ay tawag dito yung sitaw and kalabasa. At ito yung kwan, ito yung tawag dito. Ito yung malunggay na binigay ng friend ko, oh. Ayan. So, marami pa yan guys. Ibibigay ko rin ito sa, bibigyan ko rin yung kapitbahay ko, yung laging nag, nagbibigay ng food. So, ayan guys, yung aking malunggay na bigay ng aking friend. Napakamahal, napakamahal nito dito guys. Napakamahal nito dito sa Singapore. Konti lang, mga ganyan lang, ay nasa two dollars na ang ganito ka kon. Ganito lang siya. two dollars na. Kaya ayan, nung nagputol siya at nagtawag ay kinuha ko lahat yung mga bunga. So, ito na yung aking pinakbet. At wala nang edit-edit ito guys dahil basta lang may pang-upload, hindi ko na yan i-edit-edit. Uh, bahala na si Batman, basta meron lang akong pang-update. So, yun lang guys, and thanks for watching. Ready na ang aking pinakbet for dinner. So, bye guys. Thanks for watching. Bye everyone.